Mga halamang magandang pang-display sa papasok na taon na year 2024. Eto sila ngayon guys, ito yung spiderplant. Maganda din to, swerte sa papasok na year 2024. At ito din yung halaman na pothos. Ayan siya. Yung pothos kasi guys ay nakapagpa-attract sa atin ng kasaganaan sa buhay. Depende din yun sa paniniwala mo. Pero ako kasi, matagal na akong merong mga halaman na ganito at alagang-alaga ko sila. Kasi pakiramdam ko sila ay nagdudulot sa akin ng kapayapaan at kaginhawaan sa buhay. Magpaganon pa man, ang pag-alaga sa kanila ay kailangan natin silang minsan ipasok sa bahay, pwede rin. Minsan naman, bigyan din natin sila ng pagkakataon na mailabas para sila ay maarawan. At ito pa, rubberplant. Ang rubberplant ay nagbibigay din sa atin ng kasaganaan ayon sa aking paniniwala. Ewan ko lang sa inyo kung naniniwala kayo, pero sa aking naobserbahan at paniniwala, magmula nung nagkaroon ako ng halamang ganitong rubberplant ay gumaganda ang daloy ng aking pamumuhay, lalo na sa pananalapi. At ang kagandahan ng rubberplant, sila yung naglilinis ng ating hangin para nang sa ganon ay magiging malinis at sariwa ang nilalanghap nating hangin sa paligid. Pasok din sa aking listahan ang halaman na snakeplant. Ayan siya. Sabi kasi nila, maganda daw tong halaman na to, naglilinis din to ng toxic sa hangin, inaalis niya mga toxic sa hangin, at nagbibigay din daw ito ng kasaganaan at swerte sa buhay. At bukod dyan, tignan nyo naman ang ganda nilang tignan. Money plant. Etong money plant na to, hindi talaga pwedeng nagpapawala ako nito. Naniwala kasi ako na isa ito sa nagbibigay sa akin ng swerte sa buhay at sa pananalapi. At inaalagaan ko talaga to sila ng mabuti. Minsan pinapaarawan ko, minsan naman pinapasok ko sa bahay. Ayan yung mga swerteng halaman ngayon guys sa papasok na 2024. Chinese bamboo. Itong Chinese bamboo na to ay naparami ko siya talaga. Kasi pag sinasabi kasi nila na nagbibigay daw ng swerte, bakit natin hindi sila pangalagaan? Nakapagbigay din sila ng kasiyahan sa ating mga mata. Bukod sa maganda sila tignan, ay nagbibigay din pala sila sa atin ng swerte. Pero disclaimer lang po guys ha, depende na rin to sa ating mga paniniwala.
At ang pinaka numero unong pasok sa aking listahan na halaman sa parating na year 2024, etong jade plant. Ayan, maganda itong ipang-display guys sa loob ng ating bahay. At paarawan din natin siya kahit mga 3 to 4 hours para naman sa ganon ay masikatan siya ng araw. Isa to sa swerteng halaman sa year 2024. Disclaimer lang guys ha, kasi ang ating mga kapalaran ay nakadepende pa rin yan sa ating mga pagsusumikap. Yung mga halaman na nababanggit ko ay isa din lang yan sa dagdag ng kagandahan sa ating.